Alamin na natin ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center ang patuloy na pag-iral ng tatlong weather systems sa bansa. Makararanas ng pag-ulan sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao dahil sa epekto ng Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Habang Northeast Monsoon o Amihan naman ang magpapaulan sa bahagi ng extreme Northern Luzon. Asahan din ang mga pag-ulan na dala ng shear line sa Cagayan, Aurora at Isabela. Samantala, isang low pressure area ang minomonitor ng PAGASA sa labas ng PAR. As of 3 p.m. ay nasa layong 1,805 kilometers east ng Southern Mindanao na ito. Ayon sa Weather Bureau ay mababa ang tsansa nitong maging bagyo. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa 24 to 31 degrees Celsius at nasa 40% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa 22 to 31 degrees Celsius at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 70% ang tsansang uulan. 25 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at 60% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papalo sa 24 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 60% ang tsansa ng pag-ulan. 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 25% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 23 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 60% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 22 to 29 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 60% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:50 ng umaga at lumubog ng 5:29 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.